Ayan guys, magluto tayo ng pancake guys na gamit ang brown flour. Ayan. Ayan na yung ating naluto guys. Ayan, ang sarap. Ayan. So, ayan. So, konti-konti lang ating ilagay. Ayan. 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 Ito guys, oh. Brown flour. Ayan. So, ayan lang po. Tapos na natin nalagyan lahat ang anim. So, ayan na po ang ating natapos guys. Ayan, ang sarap ng ating pancake. Ayan. Yan lang po. Thank you for watching.